Sa ginanap na pagdinig ng Senado sa panukalang budget ng Kagawaran ng Enerhiya noong Lunes, Nobyembre 13, binigyang diin ni Senator Christopher Bong Go ang usapin sa kakulangan ng supply ng elektrisidad sa mga liblib na sityo at barangay sa ating bansa. Ayon kay Senator Go, ang nararanasang brownout sa malalayong lugar ay dapat na agad resolbahin ng Department of Energy o DOE. Sa kanyang pahayag, ang DOE ay may mahalagang papel sa pag-elektripika ng mga sambahayan sa buong bansa, lalo na sa mga sityo at barangay, sapagkat ito ay hindi lamang usapin ng kaginhawaan dahil ito ay direktang nakakaapekto sa buhay ng ating mga kababayan. Binigyan din diin ni Go na bigyang pansin ng ahensya ang patuloy na isyu ng power outages sa iba't ibang rehiyon, kabilang na ang Samal, Davao del Norte, Palawan at Mindoro. Pinaalalahanan nito ang DOE sa kahalagahan ng pagsusuri at pagbabantay sa mga nasabing lugar upang maiwasan ang mga karagdagang brownout. Ani Go, matatandaan na sa nakaraang pagdinig sa Senado, natuon ito sa mga nangyaring brownout sa Samal at bagaman mayroong kaunting pagpapabuti matapos ang pagdinig ay hindi pa rin umano lubusang naaayos ang nasabing issue. Sa huli, binigyan diin ni Go ang kanyang paalala sa DOE at hinikayat ito na suriin at bantayan ang pagsunod nito upang maiwasan ang karagdagang brownout at iginiit ang abala na dulot ng mga insidente ng brownout sa karaniwang Pilipino, lalo na sa kanilang mga kabuhayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Naomi Perez, SMNI News.